Magandang buhay mga kabola! At ito nga, pagkatapos ng game, nagbigla ang Baguio kami ni Missus para maka-relax-relax naman kasi busy na lang lagi. At ito nga mga kabola, sa wakas, nakarating na rin kami sa Baguio at ito na yung sign, ang ulo ng leon. At dito nga kami magche-check-in sa Olive Town Center Hotel.
Sarap nito. Sige, sige.
The next day. At ito nga mga kabola, ah, pupunta kami ngayon ng aking asawa sa pinakabagong pasyalan dito sa Baguio, ang Dragon Treasure Castle. Kaya tara mga kabola, samahan nyo kami.
Ito yung mga color.
At yun, nandito na kami kung saan kami magpa-park ng kotse at magpaparegister na rin kami. Kasi susunduin kami dito ng van papuntang Dragon Treasure Castle.
Actually, hindi ako nilagnat sa ano. Smile, Gabi.
At yun, natapos na yung tour namin and ngayon naman pupunta na naman kami sa kung saan ang sikat na bulaluhan dito sa Baguio, ang Balahaja Kitchenette.
Oh, kain na kami, guys.
At pagkatapos namin kumain mga kabola, nag-chill muna kami dito sa Baguio Craft Brewery at tikman ang strawberry beer. At pagkatapos mga kabola, bumalik na rin kami agad sa hotel at bumili muna kami ng aming bagong favorite, ang Korean noodles. Yan, kasi masarap at kakaiba ang lasa.
More pa.
Para malungkot?
Manghang.
Para malungkot?
Ay, mahal baka mamaya magkain ka.
Ano yun? Cheese yun? Cheese yun.
Twenty-four hours later.
At dito nga mga kabola, na pumunta muna kami sa Botanical Garden para mag-ikot-ikot bago kami umuwi ng Manila. At dito nga, nag-wish muna kami ng aking asawa, naway na matupad ito at hindi naman ito imposible, basta samahan lang namin ng sipag, tiyaga at dasal at lahat ito'y matutupad. And dito mga kabola, nag-stop over muna kami ni Missus para kumain sa Gimos Kambingan. At ito nga mga kabola, tapos na kami kumain at bumiyahe na kami ulit, pabalik na ng Manila. Maraming maraming salamat sa panonood mga kabola. God bless us all. In Deo esperamos. In God we trust.